Ayan. Hello everyone.
Kumain na ba sila, hindi pa?
Tapos na sila.
O, tapos na sila?
Kain na tayo ng tanghalian. Ito.
Ah.
Kain tayo ng gulay.
Ah.
Siguro nagtataka kayo bakit parating gulay ang kinakain natin.
Sarap ng gulay.
Ito lang kasi ang uh, maganda para sa katawan natin.
Sarap.
Ito lang kasi yung mura dito sa ating probinsya at ito yung nakapagbigay ng maraming bitamina sa katawan natin.
Mm. Ay, sorry.
Nag-uulam naman tayo ng karne paminsan-minsan, pero not all the time na nag-uulam tayo ng karne kasi bawal sa atin.
Hindi mo gagamitin?
Itong uh, pinakbet ko ay meron siyang sahog na ayan, hipon na malalaki.
Hipon.
Ayan.
Galing sa hipon dagat.
Hindi kasi ako nag, uh, nagsasahog ng karne. Ang gamit ko ngayon ay yung kamay ko. Ayan.
Mm.
Ayan guys.
Masarap magkamay pagkagulay.
Saka, simula nung bata ko ay uh,
Kamay.
kamay. Nag, uh, nagkakamay kami. Masarap kasi lalo sa pag nasa bukid ka.
Mm. Mm.
Mm.
Kung wala si Lolo, anong gagamitin mo?
Mm-hmm. Saka, talagang uh, yun ang pinakamaganda. Kasi yung may mga nagko-comment sa atin na uh, karne naman, hindi lahat ay puro gulay. Yung niluluto ko kasi. Sabi ko naman sa sarili ko, siguro hindi sila mahilig sa gulay. Mm-mm.
Gulay yan. Sarap.
Dito sa probinsya natin ay maraming gulay. Ang mura ng gulay. Para mawala yung ano, yung uh, nakadikit na spray o baka na-harvest na maaga na hindi pa nawala yung spray. Ibabad mo kasi ng thirty minutes o hugasan mo siyang mabuti para mawala yung nadikit na spray. Ang hindi naman lang nalalagyan ng mga spray, lalo sa mga chemical na dumidikit sa mga gulay, malunggay. Malunggay is the best talaga.
Mm.
Yun ang marami dito sa ating Ilocos.
Mm-hmm.
Mm-mm.
Malunggay.
Marami kasi yung mga nahihiya na gumagamit ng kamay. Alam niyo ba sa ano, sa sa ibang bansa ay yung mga katulad natin, kahit Islam, nagkakamay sila para kumain.
Mas malinis ang pagkain ng kamay sa Pilipinas.
Kasi maghugas ka naman o, ng kamay bago kumain. At nakasanayan ko kasi ng ano, syempre dalawa lang naman kami kumakain. Eh, syempre maggamit ako ng kamay. Bakit ako mahihiya? Eh, di, ito yung uh, kinasanayan ko nga lumaki ako sa hirap.
Mm-hmm. Oo ah.
Galing ako sa hirap.
Gusto mo mas malinis?
Ano pa, ang mas malinis?
Bumili ka nung gloves na ginagamit nila sa Boodle Fight.
Ay, hindi na. Yung gloves ay uh, hindi mo alam kung nasa, may chemical pa yung gloves. Mas may, uh, mas, mas chemical yun kaysa sa kamay mo. Yung kamay mo ay hinuhugasan mo araw-araw.
Tama.
Yung gloves ay may process pa sa chemical yun. Kaya mas malinis talaga ang kamay natin.
Mm-hmm. Sa palengke, yun ang ginagamit nila.
Mm-mm.
At walang hugasan.
Nag-ulam pa ako ng, ayan oh, lasuna at kamatis. Kapag nasa bukid ka, masarap talaga ito. Lalo kapag may pritong isda, may adobong manok, ayan.
Mm, yeah.
Yan. Pero masarap pa rin.
Mm-hmm.
Sa mga katulad kong mga Ilocana at Ilocano na nag-uulam talaga, shout out sa mga katulad kong nag-uulam ng lasuna.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sabi nila ay, uh,
Yan may spray.
ibinababad ko naman ito. Oo, talaga may spray ang lasuna at kamatis. Kaya lang, kailangan mong hugasan mabuti yan.
At ibabad.
Mm-mm.
Mm.
Kasi guys, nung marami akong kinakain na ano, nag-pre-diabetic ako. Kaya natakot na ako. Kaya yung mga kinakain namin ay gulay.
Mm.
Uh, may karne paminsan-minsan naman, pero hindi everyday. Pero kumakain kami talaga ng chicken, beef, yan.
Isang sign ng pre-diabetes.
Saka,
Ang isang sign ng pre-diabetes ay paglaki ng uh, uh, bilbil.
obese. Kapag obese ka, mm-mm.
Lumalaki yung tiyan.
Kasi nung uh, hindi ko alam na pre-diabetes ako, masama ang pakiramdam ko araw-araw. Parang nilalagnat ako.
Mm-hmm.
At saka ano, yung ihi ko parang uh, hindi ako makaihi.
Matamlay.
Masakit kapag umihi ako. Akala ko uh, iba na yun. Para, kaya nagpa-check ako sa O B G Y N. Nagpa, ano ako sa kanya, nagpa-ultrasound pa ako. Para tingnan nila kung ano ang meron sa sa aking tiyan o cervix ko. Munta talaga ako para, syempre para sigurado. Hindi. Then pumunta ako sa ano, sa ibang doktor. Nagpa-urine ako. Mataas ang sugar ko. Saka may infection. Hindi pa na-trace na ano, then after that, pumunta ako ulit sa doktor.
Yung doktor.
Then nagkaroon ako ng uh, goiter. Uh, after three three months, nawala yung goiter ko. Then uh, binigyan niya ako ng, uh, ano ba yun, metformin.
Mm-hmm.
Dalawa, dalawang uh, pangalan ng metformin. Metformin na yung isa.
Pag.
Dalawa eh, yung binigyan niya sa akin.
Ay, kalimutan ko.
Mm-mm.
Kasi mahilig ako sa mga matatamis.
Hmm.
Uh, sa season ng mga mangga, di ba hinog yung mga mangga matamis, masarap kasi kumain. Yung mga, mga tatamis na yon, ayun yung uh, nag uh, cause ng uh, tumaas ang blood sugar ko.
Mhm.
Kasi hindi ano, hindi hindi nawawala yung lagnat ko, hindi nawawala yung ano, yung sakit ng puson ko. Kapag umiihi ako talaga ang sakit-sakit, sabi ko baka iba na yun. Nag nag uh, nag-inom ako ng uh, seven days ng uh, antibiotic. Wala pa rin, bumalik siya.
Mhm.
Hanggang uh, natapos ko yung three months na medication ko ng uh, seta, ng ano ng uh, metformin. Marami akong gamot. Then uh, after metformin, para doon doon na naman sa para sa goiter. Pero wala naman. Nagpa-check ako doon sa yung goiter ko, nagpa-check ako sa Saint Luke's.
Normal na.
Normal naman ang goiter ko, wala naman daw. Saka nung natest ako ng blood sugar doon, yun lang, nag-pre-diabetic talaga ako.
Mm.
After kong na na-diagnose na sa heart, yun ang uh, nag-cause lahat. Once na may diabetic ka, lahat ay lalabas yung sakit mo. Kaya mag-ingat kayo guys.
Kidney, bladder, puso, brain,
Lalo-lalo yung mga kidney natin. Once na mataas ang sugar natin, apektado talaga ang uh, kidney natin. Doon tayo madadali.
mata.
Ipang, iba, may sign pa noon na hindi ko alam na diabetic ako. Blurry yung mata ko. Blurred talaga. Sometimes yung mata ko, sa, ang, uh, na, yung reading glass ko ay nasa one hundred fifty. Ma, hindi pa rin malinaw. Parang uh, hindi ko siya talaga maanuhan. Ginaganyan ko pa. Pero nung uh, nagpa-test ako ng uh, sa, sa ano ko, sa, sa eye clinic, sabi niya kailangan ko ng two hundred.
Ayun nasa optometrist.
So nakalagay siya ng two hundred. Pero lumalabo pa rin hanggat uh, yun talaga. Kung hindi ka nagma, naggumag, naggagamot ng, uh, para sa diabetic, wala.
Sa diabetes. Mhm.
Yun ang cause ng uh, malaking problema at maaari kang mamatay. Oo, masarap ang kumain. Masarap talaga ang kung marami kang pagkain. Pero kung wala kang disiplina sa katawan o sarili mo tungkol sa pagkain, mamamatay ka din. At kawawa ang pamilya natin, di ba?
Ay.
Ayun lang guys ang uh, iba i-share ko sa inyo today. Dahil uh, sa mga nagtatanong na uh, puro gulay lang ang kinakain natin. Mas maganda ang gulay talaga. The best ang gulay. Saka yung kinakain natin na sibuyas.
Fresh na kamatis at uh, sibuyas. Ang sibuyas na ito, yung fresh, uh, dahil sa mga Ilocos, ay ta, taga Ilocos kami, maraming ganito. Yung may dahon na sibuyas.
That's all.
Kahit i-research nyo, tinatawag naming lasuna sa Ilocos. Nakakagamot siya ng diabetic. Yung mga diabetes na katulad ko, yung mga pre-diabetes or matagal nang nagme-medication sa diabetes, pwede mo daw kainin yan kasi nakapababa siya ng sugar. Para ma-maintain talaga yung blood sugar mo. At uh, itong kamatis naman na fresh, marami siyang vitamins. Bukod sa sa lycopene, uh, meron siya talagang uh, kakaibang uh, vitamins na para sa heart natin. Maganda guys, kaya hindi naman ako nag-share kung uh, para lang sa akin, pero para sa atin lahat. Yun ang kagandahan ng social media, kahit nagbablog tayo, para i-spread out natin yung mga kagandahan. Kung ano man yung ano yung babalitaan natin maganda, pwede natin i-research o makipag-connect kayo sa mas, mas malaking, mas maraming kaalaman kaysa sa atin. Doktor nga nagsasabi na marami kang kakain ka lang ng gulay, mag-diet ka. Kasi kung obese tayo, malaki ang bilbil natin, yun talaga masama na yun. Uh, hindi ko naman sinasabi sa mga matataba, pero kailangan natin magpapayat para sa healthy diet natin araw-araw. Alam nyo guys, ang pinakamasama na cause ng diabetic natin ay yung Coke. Yung mahilig sa mga Coke. Mataas ang sugar. Tingnan nyo yung isang bote na maliit ay pitong kutsara ng, uh, ng, ano, ng uh, asukal ang nakalagay doon, nakamix doon. At nakalagay naman doon sa content niya. Alam natin. Pero kung marunong kang mag-analyze at uh, titingnan mo yung kinakain mo ay iniinom mo, mas maganda. Kasi tinitingnan mo yung level mo, alam yung sugar niya, saka yung calories niya.
At saka hindi lang uh, regular sugar, kundi corn syrup.
Oo. Oo, ang pinakamasama ay corn syrup.
Nilalagay sa soda at uh, uh, flavored drinks
Ang pinakamasama talaga. Yung corn syrup na ano, na tinatawag natin ay masama sa kalusugan natin. Nagko-cause siya ng mga cancer.
at diabetes.
Binubuhay niya yung cancer natin at saka diabetes natin. Lalo yung white sugar. Mag- marami, marami tayong brown sugar na ngayon. Pero pwede kang gumamit, pero moderate lang talaga. Yung konti lang. Yung hindi yung sinahanap mo yung matamis. Ako nga, minsan nagka, nagkakape ako, hindi na ako nagsusugar. Nagmi-mix lang ako ng gatas at saka yung ano, yung uh, kape ng kaunti. Kasi kapag uh, meron ka talagang problema sa heart, uh, pinagbabawal nila ang gatas, ay ang kape talaga. Lalo sa black coffee. Mm-mm.
Sa atin naman panahon ngayon ay hindi naman tayo magtitipid, kaya lang iniwasan natin yung sakit natin kasi mahirap na kung magkasakit tayo, kawawa yung mga anak natin, yung pamilya natin, sila ang magsasuffer talaga. Lalo kung meron tayo pang maliliit na anak. Tingnan natin yung mga ibang yung mga namamatay na lang biglaan na hindi naman nila alam ang dahilan bakit sila namatay. Yun ay kulang sila sa check-up. Kulang sila sa pag-alaga sa sarili. Dahil kung minsan ay syempre hindi natin maiwasan yung mga sinasabi natin, wala naman tayong pera, paano ako makapunta sa, sa doktor. Yun ay uh, talagang uh, hindi ko naman sinasabi sa inyo guys na ano na may mag-ipon tayo ng malaki. Pero talagang ano, importante ang kalusugan natin.
Magpisa lang ito.
Maraming proseso, maraming ano paraan para makapag uh, health diet tayo. Mag, mag uh, in one week, mag-inom ka na, makain ka lang ng mga gulay, kaunti lang yung rice mo. Yung ka, talagang kakain ka everyday pero kakaunti lang para maging healthy tayo. Yun ang uh, best thing to do sa atin talaga. Dahil sa ngayon ay sobrang mahal kapag na-hospital ka. Hindi kulang-kulang pa ang uh, uh, ano mo, isang, isang daang libo mo. Kaya doon ko napatunayan talaga ang mas maganda yung mag-ingat kaysa sa uh, inaabuso mo yung katawan mo dahil marami kang pagkain. Sige ka lang ng sige. Hindi pwede yun. Masama yun guys. Kasi hindi ko alam noon eh. Saka lang ako na, saka ko lang nalaman nung, nung marami na akong diagnose talaga. At uh, natakot talaga ako. Dahil sa sama ng pakiramdam ko talaga. Akala ko nga noon mag-give up na talaga ako dahil ayoko na pumunta sa hospital. Ang sakit pa ng ano ng mga daanan ng mga anesthesia nung na na hospital ako dyan sa Manila. Sa Saint Luke's pa ako na hospital. Doon ay high standard naman talaga. Pero ang sakit. Nag-stay ako ng almost dalawang araw sa hospital. Mahirap magkasakit. Kaya alagaan natin ang sarili natin para sa mga mahal natin sa buhay, para sa mga pangarap natin sa mga anak natin. Kung magkakasakit tayo, wala na. Wala pa tayong uh, ano, uh, maasahan na tutulong sa atin, kundi tayo-tayo lang, mga pamilya mo lang. Siyempre, kung uh, may sakit ka na, sino pang magpapautang sa'yo? Alam naman nila na hindi ka na makapagtrabaho, hindi ka na makapaghanap ng uh, pangbayad mo. Ganun talaga ang mga ano ng mga tao.
Hindi mo sila ma-blame.
Mm-mm. Hindi mo ma-blame. Hindi mo sila mapilit. Kahit nasa, na, kahit nasa ay, kamatayan ka na, bingit ng kamatayan, ayaw ka pa nilang bigyan. Fuera de los buenos.
Wala naman.
Yung mga iba dyan na ano.
Wala talaga.
Oo. Alam mo ta- talaga, talaga yung hindi mo sila malapitan. Kahit uh, sabihin mo na, alam mo na mayroon sila, mayroon silang uh, pang uh, hanap buhay, meron silang ipon. Pero hindi natin ma-blame talaga dahil nagsa, naghahanda para rin, para rin sa, man sa mga sarili nila. Dahil sabi nila, maghanda ka para sa susunod na araw. Hindi araw-araw ay meron, di ba? So, yun lang guys ang share ko sa inyo at happy Sunday to everyone. God bless sa inyong lahat mga nanay. So, yun lang, mag-diet tayo, kain tayo ng mga gulay. Uh, kain naman tayo ng karne paminsan-minsan at uh, sana itong uh, share ko sa inyo, uh, merong pagbabago sa ating mga kalusugan lahat. At hindi ko naman i-share to kung masama talaga ang uh, impact sa ating mga sarili. Pero para hindi naman sabihin sa akin na makasarili ako, yun lang kasi, yun ang natutunan ko sa aking buhay. Yun lang guys, salamat sa inyo.